Hi, maayong adlaw sa tanan na napod si Inday Bodie Mix Page, dalaygon ang Ginoo ug naa na pud ta magsamok-samok sa inyong adlaw, guys. Mao day ning paadlaw, nag-prepare na mi ani og para sa amo ang client nga pang bridal shower daw kuno, no. Mo ni akong trabaho diri, guys, kada adlaw. Sa isa ka bulan murag naa mi tulo or upat ka mga bridal shower, guys. Ug mao ni ang amo ang preparation kanunay. Maglain-lain mi og kanang tuyok mi aning among pwesto kay kanang usahay dito sa piot, di usahay dapat sa kilid. Mao na siya ang amo ang kuan trabaho diri, guys. O makita nato, no, kapoy man magkuan, guys, oy, mag kanang mag voice over, no. Usahay tak-an gyud ko mag voice over. Ug mao dai ni, guys, no. Sabta na lang gyud ko ninyo, guys, kay tapulan gyud kay ko mag voice over over diri. Ug mao ni, guys, ang amo ang kuan, ang amo ang kahimtang diri, no. Ana, naka-prepare na ang amo ang mga pagkaon ani para sa amo ang kuan. Human ana pod pagkaon nila, human og kanang kuan sa mga bridal pod, kami pod ang mukaon ana, guys, no. Ug kana lang.